Yo, what's up, catch It's JJ and thank God for another day and today's vlog. Dahil usapang bago dito sa Hong Kong Disneyland, ito po ang patikim ngayong Spring 2025, February, dito po sa Hong Kong Disneyland. Pasimula pa lang ito, ito mga tripo. Ayun! <laughs> ayan mga tripo. hindi na po si Mickey Mouse yung makikita nyo. Ayan o, ayan o. Ayan o, si Daffy dati po si Mickey Mouse po si Daphina, <laughs> yan si Daffy na mga trip yan patikim pa lang po yan meron pa tayong uh, meron pa po akong mapakita mga bago dito po sa Hong Kong Disneyland na makikita nyo ha ngayong taon 2025 puntahan na natin let's go yun so, dito sa train station mga katrip may show na nagaganap oh eto mga katrip po oh eto eto ho <laughs> Oh yun yun yun, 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 yun. Dami, dami show Talagang that's friends and family mga At meron pa Meron pa ipapakita Say hi to my friends. friends Hello yeah. Nice show nice show thank you so much Yay yeah. At kung nabiteng kayo mga katre meron pa sa castle Yung sinasabi ko po sa inyong spring show Tara puntahan natin let's go Oh, ha, may bago ng design na po. Oh, ayan oh. Bago. Ah, pwede lang po 'yan ngayon. <laughs> Jeffy. Tell Tony arrived. And they also brought something to contribute to the fun. That's a great idea! Let's drink the flowers with water and count Then, they get Gift OF all. Yes mga ka-trib, po yung bago, isa sa mga bagong show na aabangan nyo dito po sa Hong Kong Disneyland patikim pa lang po yan at abangan nyo yun po yung mga susunod na bagong show dito po sa Disney Springtime kaya yung mga nag abang yung mga nitatanong isa po yan sa mga bago na palabas ngayong taon 2025 po sa Hong Kong Disneyland at kita kits po sa mga susunod na video natin For now, hanggang dyan muna and uh, po sa mga bago pa lang, baka pwede like and subscribe na po tayo. Till next time po, mula po rito sa Hong Kong Disneyland. Peace and share the love. bye, bye. bye.